Good morning. Good morning. Tara, samahan niyo ako magluto ng noodles natin. So, galing tayo sa trabaho. Kailangan natin kumain bago tayo matulog kasi puyat.
Sa mundo ng YouTube, may ilaw na nagliliwanag.
So, ngayon, ito ang naisip kong lutuin, yung noodles.
Si Erlinda ang pangalan, puso'y pusong naglilingkod.
So, tara, samahan niyo akong lutuin tong noodles ko. Ito na. Umpisan natin.
Bawat video'y may layunin, tulong sa nangangailangan.
Mag-boil tayo ng tubig, tapos ilagay natin yung noodles. Pagkatapos ng maluto na yung noodles, tanggalin natin yung sabaw.
Mga subscriber dumadami dahil sa malasakit na taglay.
Ayan na. Haluin natin muna para magka, ano ba yung mahiwalay-hiwalay ba? Ayan.
Erlinda, Erlinda, vlogger na may puso,
Ayan. Si Inday, naglalaro na siya. Oh. See? Toing, toing. Ayan.
nagbibigay pag-asa sa bawat video.
Walang magawa si Inday eh. Ayan. Halo-halo. Oh. Oh. See? Mm. Ayan na. Tama na yan, Inday.
Charity ang misyon, patulong ang layunin.
Sabi ko, tama na nga eh.
Sa puso ng bawat isa,
Hmm, narinig tayo. Ayan, nahaluin na naman si Inday.
pagbabago'y ating abutin.
Sandali. Hayaan mo lang muna maluto yung noodles.
Mula sa feeding program hanggang sa edukasyon, kalikasan at kalusugan, lahat ay binibigyang pansin.
Ay, naku, Inday. Hinalo na naman.
Bawat comment ay inspirasyon, bawat share ay donasyon.
Ayan. So, ngayon, kumukulo na yung noodles natin.
Sama-sama tayong lumalaban para sa mas magandang bukas.
Maya-maya, tanggalin natin yung tubig. Tapos, kunin natin yung noodles, lagay natin sa isang maliit na bowl.
Ulitin na, vlogger na may puso,
Yan ang pangsahog ko sa ano, noodles ko.
nagbibigay pag-asa sa bawat video.
Ayan.
Charity ang misyon, patulong ang
Paborito ko yan eh. Ayan. Siguro ako na ito. Sabi nga, soup number five. Ito ang soup number five. So, luto na yan. Lagyan natin konting paminta para may sili na yun. Oh. Konting paminta. Tak, tak, tak. Tak, tak tayo. Ayan. Tapos,
Kasama ka sa bawat hakbang tungo sa pag-asa.
wala akong gulay. Ayan.
Sa YouTube world tayo'y
Yung frozen ang ilalagay natin. Hugasan natin sa ayan.
Sa mundo ng
Spinach. Yan natin, ilagay natin yung noodles natin. Ah, i-boil ko lang saglit tong ano, spinach. Tapos, ah, ito ang tinawag nila na soup number five. Gusto ko lang kasi itong ano, ihalo sa noodles ko. Yan na. Tapos, ilagay natin sa isang bowl.
Mga subscriber dumadami dahil sa malasakit na taglay.
Saan, saan?
Erlinda, Erlinda, vlogger na may puso,
Lagay natin dito. So, tapos yung noodles natin, lagay natin sa isang maliit na bowl.
Pag-asa sa bawat video.
Maliit na paglalagyanan natin para lagay natin yung sabaw.
Ang misyon, pagtulong ang layunin.
Okay. Ito na yung ano.
Sa puso ng bawat isa,
Ayan, paborito ko kasi ito eh.
pagbabago'y ating abutin. Mula sa feeding program hanggang sa edukasyon, kalikasan at kalusugan, lahat ay binibigyang pansin.
Ayan. Malambot to eh.
Bawat comment ay inspirasyon. Bawat share ay donasyon.
Balak kong i-bash niyo ako. Mga basher.
Sama-sama tayong lumalaban para sa mas magandang bukas.
Gusto ko lang kumain ng noodles.
Ulitin da, Erlinda, vlogger na may puso, nagbibigay pag-asa sa bawat video.
Ito na yung sabaw.
Charity ang misyon, pagtulong ang layunin sa puso ng bawat isa.
Ano yung sabaw ko? Ayan na. Ayan.
Sama-sama tayong lumalaban para sa mas magandang bukas.
Kung sino yung may gusto, ito na. Ayan na. Tapos, lagyan ko ng dalawang itlog or isa na lang.
Like, share at mag-donate, yan ang ating sigaw. Erlinda's Channel ay tulay sa pagbabago.
Yan na, lagyan natin ng itlog. Ayan. Ay, nahulog. Tapos ito, dito.
Kasama ka sa bawat hakbang tungo sa pag-asa.
Ayan. Tapos lagyan natin ng konting.
Sa YouTube world tayo'y nagkakaisa
Ayan. Oh. Diba? Ayan na oh, ang breakfast ko.
para sa iba.
Oh, breakfast. Kahit ito, tanghalian ko na rin. So, let's eat. Tara na, kain tayo.